Alam niyo ba na ang Ang Mo Kio ang isa sa magandang puntahan dito sa SG pag gusto niyo ng mga gamit sa kusina? Ako si Diane, I live here in Singapore for more than 20 years. At kung gusto mo ng buhay-buhay dito sa SG, follow ka lang. Talaga ang Ang Mo Kio sa magandang puntahan pagdating sa kusina. Yung mga gamit sa kusina, guys, napakarami dito. At take note, dikit-dikit talaga yung mga store dito. At ito rin talaga ang puntahan yung mga nagbi-business dyan, ng mga food business. Ayan, ito talaga yung puntahan nila kasi nga guys, tingnan nyo, puro mga stainless ang kadalasan na itinitinda nila dito. Parang mga pang-hotel o restaurant siya talaga. At magaganda talaga ang quality ng mga produkto dito. At saka kita nyo naman guys, dito din kayo makakabili ng mga wala sa mall. Kasi kadalasan kasi sa mall guys is puro mga kalde-kaldero or mga ano. Ito kasi guys is yung talagang pang business o yung pang kusina talaga, yung sa mga hawker center.